Happy birthday
birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow na candela.
Oh, blow mo na.
Oh, wish mo na, wish mo na, bebe. Ah, pwede na mag-asawa.
Oh.
Pwede na mag-inaw.
<laughs> Nakikita niyo yung mga boss, ang laki ng deer oh.
Kanina pa yan, akala ko brown out pa eh.
Sabi ko parang may kulang. Hirap na hirap kami rito, parang may kulang. Sabi ko, naalala ko tayo lumipat dun eh.
Mga boss, busy-busy sila.
Isa pa.
Busy si Mrs., busy si Boss Robert. Nagluluto sila ng spaghetti mga boss.
Baka masarap.
At eto na yung ibang pinaluto namin.
Akala ko brown out pa rin eh.
Sabi ko parang may kulang. Parang hirap na hirap kami ni Kuya Robert magsalin nito.
Ano pa, hindi ko nakikita yung anong itsura ng niluluto ah.
<laughs>
Ba't mo may ilaw?
Ah! Hindi natin nalagyan ng ketchup.
Birthday ng binata ko mga boss.
Alagyan mo pala.
Ngayong araw na to.
Ha?
Tamis to.
At nandun pa siya sa school.
Hindi ko nalagyan ng ketchup kaya medyo
Medyo
Isusurpresa namin siya na hindi niya alam to eh.
maputla. Pero tikman ko Okay na?
Akala niya lang na yung kakain sa labas. Pero nag-prepare si Mrs. para sa kanya.
Hindi, diyan na lang sana.
Ang kalahati.
At
Ah, ito na lang.
Ano pa iniisip ko?
nag-text siya sa amin, sabi niya pauwi na daw siya.
Yun, sabi ko kanina eh.
Ah, sorry, sorry, di ko gets.
Diyan na, kunin mo na.
Loading, loading.
Kunin mo na lahat. Kasi na ano na to eh.
Okay. Tapos isalin na natin lahat dyan mamaya na pag na-mix na lahat.
Oo. Kahit hindi na.
Hindi, i-mix na natin lahat dyan. Para mahugasan mo na yan. Ay, kuya, hindi mo nilagyan ng asin yung pasta?
Lagyan ko.
Kain tayo mga boss, oh, spaghetti. Kumuha na ako doon. Kakarating ko lang mga boss eh.
Tapos bigyan mo na sa inday, ha? Kuya, bibigyan ko ng ano, kutsinta.
Sarap mga boss. Meron pang maha. Gawa ni Boss Robert. Kain muna ako mga boss. Nakikita niyo yung mga boss, ang laki ng deer oh. Masarap kaya karne niya mga boss. Gamitan natin mga boss. Tingnan natin kung tatakbo o hindi.
Laki no? Oh. Oh. Masarap kaya karne niyan mga boss. Nakakain kaya yung deer na yan. Ang taba ano mga boss. Balik tayo sa loob mga boss. Dumating na yung birthday boy mga boss.
Ano ba?
Ay na oh, birthday boy oh.
Ano ba?
<laughs> Oo.
Nakikita ka? Ay! Happy birthday
Birthday to you.
Birthday to you. Happy
Happy birthday
Happy birthday.
birthday to you.
Oh, happy
Happy
Happy birthday,
birthday.
birthday,
Happy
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 birthday.
birthday,
birthday,
Happy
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 birthday to you.
birthday to you. Oh, blow na ka na.
Oh, blow mo na.
Oh, wish mo na, bebe.
Oh.
Ah, pwede na mag-asawa.
Oh. <laughs>
Pwede na mag-inom. <laughs> Mag-iinom na yan.
Andun daddy mo ito, yun oh.
Sige.
Kasi wala salamat sa Papa.
19 na.
Oh, dali na.
Birthday.
Happy birthday,
Ago.
Birthday.
Aray!
baby. Kain na, kain na.
Sige na.
Kaya na ikaw to eh.
Hindi, expected mo to ba? Hindi.
Oh, sabi mo, dumiretso ko dito.
Eh, <laughs> ano sabi mo?
Kala ko may dala kang chicks eh.
Alam mo ba? Alam mo? Ang surprise ko pa naman eh. Alam na pala eh. Ano ba yan?
Sinabi sa akin ni Papa.
Saan? Wala akong sinabi. Tanungin mo siya.
Panira to eh.
Wala akong sinabi nga, tanungin mo.
Sinabi sa'yo ni Papa? Panira to ba?
Wala.
Ano ba yan?
Wala akong sinabi.
Ano sabi sa'yo ni Papa, be? Panira doon nila. Ano ba yan?
Hindi ah. Ang sinabi ni Berto.
Picture mo nga itong...
Wait lang ma.
Nako, panira si Gerardo.
Ito lagay ng yelo mga boss sa mga manginginom mo.
Hindi na po ito picturean.
Oh.
Kaya na, kaya na. Ang bisita mo wala pa.
Sino ba? Bisita ko?
Wala. <laughs> Tayo-tayo lang.
Akala ko may bisita.
Wala. Kaya ka na.
Wala, walang bisita na.
Dere, nandito na ang birthday boy.
Kaya may paper plate doon, ano?
Kita ko kayo nagbabike kahapon.
Nagkatong.
Saan ka?
Sa likod niyo ako.
Ba? Hindi kita nakikita kahapon.
Pagpag mo pala yung ano Pagpag mo na rin
Ano kuya?
Ano ito yung birthday boy?
pala yung sermon
Oo, oh, pudpud na rin.
Huwag nung ano, ma, huwag nung tapon yun.
Bakit?
Bakit?
Ayun yung gulong na pangharabas.
Nok!
Hindi, pang ano
Pangarabas.
Pang trip.
naman eh. Kaya na, kaya na kuya, kaya na. Kaya na.
Kaya na kayo, kuya. Ang dami oh.
Kaya na, kaya na.
Kain muna tayo mga boss. Para sa high blood. Para sa immune system. Pasok lang tayo mga boss. Kakagising ko lang. Ibaon ko. Malamig na talaga ba?
<clears throat> Kamusta po kayo? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin mga boss ngayong oras na to. Kung nasan man po kayo nandun ngayon. <clears throat> Panibagong araw, panibagong pag-asa mga boss. Trabaho na naman ulit ako. Pasok ako ngayon sa <clears throat> 7-Eleven mga boss. Kahapon birthday ng anak ko mga boss. At naghanda kami. Na surprise siya kasi alam niya kakain kami sa labas. <clears throat> Kaya nung dumating siya, hindi daw niya inaasahan na na may handa. Kasi nga binata na daw siya. Ayaw na daw niya ng mga ganong handa-handa. <laughs> Alam yung mga kabataan ngayon talagang ano na eh, no? At masipag yun pumasok sa school kahit malayo. Pero ngayong week na to, lilipat na siya kasi magwi-winter na. So, delikadong mag-drive. Kasi parang paakyat ng bundok yun eh. Yung school nilang yun. So, para safe at hindi tayo nag-aalala. Ayun, sinabihan namin siya na maghanap siya ng bahay niya. Kasi ano eh, almost 1 year na lang naman siya mag-aaral. Kasi 2 years lang yung kinuha niya. So, saglit lang naman siya magsusolo. Lapit na tayo sa 7-Eleven mga boss.
Ito na tayo. <coughs> Let's go mga boss. Kain tayo mga boss. Yung ulam ko ngayon, pansit. Ito yung natira sa handa ng binata ko kahapon.
Ang pagkain mo, Kuya Jay. Ay, sorry, nagpa-vlog pala ako.
Pansit. Pansit Malabon daw tawag dito eh. Katrabaho ko yung mga boss.
Uwi na tayo mga boss. Uy! Nakatapos na naman si Boss Jay ng isang araw mga boss sa aking part-time. Let's go mga boss. Uwi na tayo. Gutom na ako. Kahit na sabihin niya dito ako nagtatrabaho sa 7-Eleven, syempre alam niyo na maraming pagkain dyan. Kasi dun pa lang sa kitchen, pag nagluluto ka, syempre hindi maiwasang dadampot ka ng isa, titikman mo yung niluluto mo. Dun pa lang busog na ako mga boss eh. Maambon. Pagod ako. <laughs> Ay nako, buhay. Di man ako nagreklamo. Alam ko naman na mas mahirap pa rin talaga ang buhay sa atin sa Pilipinas. Ay, bahay na ako mga boss.